Ang sira mong motor mo, tay?
Hmm?
Ano sira ng motor mo?
Ay, gasolina.
Ha?
Ay, gasolina.
Gasolina?
Hmm.
Eto, tay. Ay, ito, gasolina tayo.
Wala pa pambili.
Ah, wala kang pambili? Hindi, tay, sige, dali mo ron.
Ayos lang.
Sagot na kita.
Oh, okay na, okay na. Sabog eh. Sabog pati eh.
Ha?
Sabog ang gulong.
Alin po?
Sabog ang gulong. Dadalhin ko na rito sa aming ano. Dito, dito.
Ah, sabog ang gulong?
Oo.
Hindi, ako nang bahala, tay. Ako na bahala. Meron akong ano, meron akong sumabog interior.
Oh, interior.
Oh, meron ako ang bahala, tay, para hindi ka na maglakad. Mainit, tay.
Lapit lang, lapit lang.
Hindi, sige na, tay, kasi gagastos ka rin eh. Ako na bahala, tay. Sagot na kita. Eto, dali mo rito tayo. Ay, tay, karga mo.
Oo, may mga ganyan, walang mga susi.
Ay, pula.
Saan ka pa ba uwi, tay?
Yan, sa kabila dyan eh. Ayun, yun. Kaya na yan.
Kalumpang ba yan?
Oo, oh, kalumpang.
Ah.
Hindi ba? Sakay na pa.
Eto, sir.
Sa inyo, sir.
Hindi, okay na yan. Tay, dito mo sa lili mo, gagawin ko yung gulong.
Dito na lang.
Eto to.
Doon na.
Sige nga, tay, i-start mo muna. Tingnan natin kung umaandar na.
Yun na yan.
Okay. Oh, yan, okay na. Yung gulong naman ang gagawin ko.
Maabala. Maabala ka pa eh. Saan ka ba?
Hindi, okay lang yun, tay. Diyan na lang ako, oh, sa may mosque.
Hindi na. Hindi talaga yan. Kaya, ay, di na gagalaw yan. Ikot na yan.
Sira na raw yung pito.
Ay, sira na lang. Sige, uuwi na lang ako. Kasi pahanginan ko sana.
Pahanginan mo, kaso.
Ay, ayaw na pasukan ng hangin.
Ay, hindi na nalalagyan ng hangin.
O, hindi na.
Ay, tay, papalitan ko ng bago.
Kaya naman sa'yo. Ah, bakit tinulak mo doon? Sa kabila.
Ha?
Doon pa ako dumaan sa may mosque na yun.
Ah, doon ka pa galing?
Oo. Kasi pinutol ko yung halaman nung kabisan ko eh.
Ah, galing ka pa ron naglakad?
Ah. Lakad ako. Eh, tulak-tulak ko.
Ah, ito tay, gagawa natin paraan para di ka na maglakad. Ay.
Ay.
Ayan tayo.
Ay, sira na nga.
Ayan yung pito, oh.
Hmm.
Tanggal na.
Natanggal siguro, niraning flat ko eh.
Ah, ni-running flat mo na siya?
Oo, kasi ano siya, malambot lang. Kasi, habang anak ko, parang, siyempre, na ano itong ganito,
Oo. Ay, matatanggal nga yung pito nun pagka ni running flat.
matatanggal talaga.
Eh, hintay mo ako rot dito, tay. Ibibili kita ng interior. 60, 80.
Oo, malaki.
Mas Pabili po interior, 6080.
By 17.
Opo.
120.
Ito po, 120. Thank you. Sir, naiwan. Ito tayo, binila na kita ng bago.
Ay, maraming salamat, salamat.
Ayan, okay na tay.
Kaya gusto eh.
Ayan tay. Sir, i-testing mo muna tay para sure tayo na makakauwi ka.
Salamat. Ayos pa lang.
Ayan. Ayan. Ikot ka lang muna isa tay. Para sure tayo na okay na. Ano tay, okay na ba?
Okay na, okay na.
Ay, makakarating ka na sa inyo niyan.
Salamat ah, pare.
Saan pa ba ang uwi mo tay?
Ang bahay namin doon. Dito, nagpupunta ako na pa rito. Dito yung tatrabaho kapatid ko eh.
Ah.
Diyan nag-aano ng buhangin. Eh, pag baka sakali ako, baka ano daw, eh wala. Manghihingi sana ako pambili, eh, gasolina.
Ah, manghihingi kang pambiling gasolina. Ayan tay, makakauwi ka na niyan tay.
Ewan. Maraming maraming salamat ah.
Ah, wala nga naman po, wala nga naman.